Kaya nga, nagpapasalamat tayo ngayong gabi kay Nicolas, para kay Nicolas, no? Ilang taon siya namatay?
89 years old, Father.
89. Oh, anong sinasabi ng banal na kasulatan? Our lifespan is 70. But 80 for those who are strong. Ilang taon?
89 po, Father.
O, di nag-bonus pa siya ng 9 years. O, palakpakan niyo naman, nag-bonus eh. Eh, ang gandang lalaki, no? Kung medyo maitim-itim to, si Leopoldo Salcedo to. Oh, pero tingnan mo, puti, pogi, no? So, kayo, kamag-anak kayo niyan eh. Ngayon, pasalamatan natin ang Diyos dahil galing kay Tita Vilma, si tatay, matulungin, lalo na kapag may pera siya. Saint Nicolas eh, San Nicolas. Santa Claus. O, matulungin. O, salamat. Yan ang tatay. From Nela. Sino Nela?
Nela Rose.
Oo.
Apo po.
Opo po.
Oh, wala.
Apo.
Sabi niya, si tatay po, maalalahanin, lalo na po sa mga time na madami po akong problema. Yan. Salamat sa Diyos. Eh, minsan, ang mga ibang tatay, walang time para sa iyo eh. Pag may problema ka, eh, teka, ko yung may ginagawa. Eh, ito, may time. Si Tito Randy, mapagmahal na asawa, lolo at tatay. Sino yung Tito Randy? O, ayun.
Manugang.
Manugang po.
Manugang.
Asawa po ng Vilma.
Ay. Tito Dick.
Yung panganay po ng Father.
O, panganay. Appreciative si tatay sa mga maliliit at malaking bagay. Tapos sa madaling araw, gusto niya may pandesal na malaki. O, tingnan niya. Tingnan mo yan, may request na pandesal. From Chris, pantay ang pagtingin sa lahat, mapagmahal, maalalahanin at malambing. Dagdag ko lang, may number one fan in singing. Fan siya, no? Okay. From Tess, mapagmahal na lolo at masayahin na tatay. Sino yung Tess?
Asawa po nung manugang.
Manugang po.
Manugang. Kita mo, imbis na ikaw ay galit sa biyanan mo, no? Normally, ang mga biyanan nakakasuya. Eh, ikaw, mahal mo yung biyanan mo. Oh. From Hernan, si tatay po, pupuntahan ko na kanila kahit malayo ka pa, kasama si nanay, tapos iiwanan ka pa ng pera na 200 pesos o bilang pa 200 pesos. Thank you po, tatay. O, tingnan ninyo yan. No. From Isang.
Apo po.
Apo, Melissa.
Apo.
Nelisa.
Ay, nasa labas po.
Nasa labas po yata.
Ah, nasa labas. Si Isang, si tatay po, tuwing Pasko, o naalala yung Pasko, St. Nicholas, ha?
Santa Claus. Kahit mawala na lang laman yung wallet niya, talagang nakita yung wallet ni tatay. Nagbibigay yan ng pamasko. Oh, hindi madamot. O, kita ninyo yan. Eh, yung iba, natatandaan natin, maramot. Eh, ito, hindi madamot. Na kung ano meron siya. Tsaka, cute kapag naka-smile.
<laughs>
Oh, tingnan niyo yan. From Ann, si tatay is expressive with his feelings. He will say, "I love you" every time. Mahal niya lahat ng mga manugang niya. No favorite. Lahat mahal. Si Ted, mahilig si tatay sa music. Anong music ang gusto niya?
Ito.
Kundi man.
Mga luma pong kanta.
Okay, sige nga.
<laughs> Sample, kuya!
Sample, sample, sample ano?
Sample!
Gaya ng nabanggit ko, ang gusto niyang kinakanta ko ay yung Larawang Kupas.
Oh, oh.
<laughs>
Larawan ko. Paano ang tunog ng Larawan Kupas?
Spotify. Larawan Kupas.
Ina
Ah, Spotify.
Isang larawang kupas.
Ba, maganda ng boses niya, oh.
Okay na.
Sige, sige.
Ang muli.
Ah,
Ang
Ay, sino ba mag-play niya
Spotify, go.
Yung lyrics eh.
Game.
Na, hindi bale, bale.
Play na lang kay Ma.
O, ayun, at least yun, ano?
Sige po. Father, yung Ann po, asawa ko po. Ann, pakita ka. Kay Father. <laughs>
Oo, si Ann. Si Ann, yung nagsabi ng expressive. Okay. Si Ted naman, sabi, Larawang Kupas.
Music.
Okay. Si Nancy, hindi, oo, hindi niya nakakalimutan ng thumbs up, mag-thumbs up, at magsabi ng "I love you."
Ate ko po. Ano?
O tayo lahat, thumbs up. Sabi niyo, "I love you, tatay."
Thumbs up. I love you, tatay.
Ayan. Ako, nakikita ko inyo yan mula sa langit. Nico, si tatay po ay mapagmahal, mapag-alaga, at lagi kang sasalubungin na nakangiti at lagi po kong binubusog.
<laughs> Ayun po, Nico.
Nakikita po ebidensya.
Nico, tas
Apo po, apo.
Okay. May ebidensya.
<laughs>
Okay, mo, may ebidensya. Talagang binubusog.
Lagi mo sa
Okay. Salamat sa Diyos. Harold, si tatay, pag binibisita mo, ikaw pa ang binibigyan niya ng pasalubong.
Ito po.
Apo po.
Apo po.
Apo din.
Very good ah. Ganda ng experience niya. Hindi man tayo mayaman, tingnan ninyo. Mayaman tayo sa pagmamahal. Sa maliliit na bagay ito ha, hindi ito malaki-laking bagay. Tingnan niyo yung tumitimo sa puso natin. From Tita RV, Ethan, Nels, and Chu. Si tatay para sa ating lahat ang pinaka-the best. Number one na tatay, lolo in all aspect. Same din kay nanay. Okay. Si Arnel, si tatay at nanay ang magulang na ibibigay ang lahat. Ibibigay ang kanang kamay, kaliwang kamay, paa at katawan. Mabubuhay na kami kahit mawalan pa sila. Selfless. Kakanin at isusubo na lang nila, ibibigay pa sa amin. At siyempre, ako ang paborito, bunso ako. Asumero.
Lagi.
Kidding aside, pantay-pantay ang tingin sa amin lahat. Salamat sa Diyos. So, ibabalik ko sa inyo ito para itago ninyo. Pinrint ko na yan. Okay? At tatapusin natin ang pagninilay nito. Ngayon, pagdasal niyo muna siya. Ito yung unang pagkakataon niya na makikita na niya ang mukha ng Diyos, ang mukha ng Nazareno, ang mukha ng Mahal na Birhen. Magtatagpo sila ng kanyang kabiyak sa puso. Pagdasal niyo muna siya, dahil pag siya'y naando na sa tabi ng ating Ama sa Langit, ibubulong niya ang lahat ng inyong hinaing sa Diyos. Kaya huwag kayong matakot. Meron na kayong tagapagtanggol sa taas. Another intercessor. At panghuling-panghuli, itong ibabahagi ko na sa inyo panghuli. Tayo ay mga Easter people kung tawagin. Mga muling nabuhay na mga tao kay Kristo. At kung gusto niyo magkaroon ng recipe for happiness, ito yun. Recipe for happiness nung gusto natin maging masaya. Forget yourself, live for others. Parang siya. Kalimutan mo yung sarili mo. Mabuhay ka para sa iba. Imbis na ako ang dapat mauna, ako ang dapat may pera, ako ang dapat may kotse. Live for others and you will be very happy. Why? Because people who love like God, Jesus, are closer to God. Sana kayong pamilya, magkakaibigan, lalo kayong maging close sa isa't isa. Huwag niyo pababayaan ang isa't isa. Magdasal kayo sa Panginoong Diyos. Hingin niyo yung tulong ng inyong tatay. Malapit yan sa Diyos. Hindi niyo man siya makikita ngayon. Hindi niyo na makakasama sa birthday o sa party. Mas malapit siya sa inyo ngayon kasi malapit na siya sa Diyos. So sana nawa, paspasan ng Diyos ang inyong pamilya at patuloy maging halimbawa sa ating komunidad ang inyong sama-sama. Amen.
Amen.